Magandang hapon mga idol. Sa video na ito ay magta-transplant tayo ng patola. Bali mga idol, 13 days na sila mula nung pagkapunla. Ito na yung itsura nila mga idol. Ililipat ko na sila kasi nga ito mga idol, meron na silang pinaka talbos ng patola, yung pinakatalbos. Ito yung sign na pwede na tayo mag-transplant ng punla. Pagka nakita na natin na may ano na siya sa gitna, yung pinakadahon. Yan, katulad nito. Yan, yung mga ganyang kaliliit. Halos dalawahan na yung mga pinakatalbos niya. Ayun yung sign na pwede na tayo mag-transplant ng mga punla nating halaman. Tsaka pala mga idol, bibigyan ko lang kayo ng tips. Sa gantong punlaan, kung malaki naman yung punlaan nyo, dapat, halimbawa, kung magpupunla kayo, 2 seeds yung ipupunla natin sa isang punlaang ganto, yung malaki. Kasi minsan, hindi nabubuhay yung isang buto. Para hindi masayang yung effort natin sa pagpupunla, 2 pieces ng seeds yung ipunla natin. Para kung sakaling hindi mabuhay yung isa, may mabubuhay pang isa. Katulad nito mga idol, swerte, dalawa yung nabuhay. And then, ito naman, katulad nito mga idol, oh, isa lang yung nabuhay na seeds sa punlaan niya. Hindi pare-pareho kasi hindi naman natin masisigurado yung buto kung tutubo or hindi. Ayan, ito mga idol, dalawa, 2 seeds yan sa isang punlaan. And ayun, nasira siya ng kuhol. Nakain ng kuhol yung pinaka ano niya, dahon. And then ito naman mga idol, dalawa din, oh. Dalawa ulit yung tumubo ng seed sa kanya. Ang kagandahan dito sa transparent na punlaan mga idol, kita natin yung ugat, oh. Maugat na siya. And then yung isa naman mga idol, ayan, oh, isa lang din yung tumubo sa isang punlaan. Kaya mas maganda kung 2 seeds per punlaan ang gagawin natin. Ayan. Lilipat na natin ngayon niya mga idol. So let's start. Ito mga idol, natanggal ko na sa punlaan yung patola. Ililipat ko na yan dito sa lugar na nasisikatan ng araw. Make sure natin na yung paglilipatan natin ng punla natin or itatransplant nating halaman is nasisikatan ng araw. Kasi kailangan nila yung sikat ng araw para mas mabilis silang lumaki at mas mabilis silang gumanda. Medyo malalim pala yung ginawa kong hukay ng paglilipatan kasi nga para pag dinilig at naglagay ng fertilizer, dun lang mapokus sa patola yung ilalagay natin pataba. Tsaka yung pagdidilig natin, dun lang mapokus yung tubig. Hindi siya kakalat-kalat.
Ganyan lang kasimple mga idol kung paano mag-transplant ng mga halaman natin. Basta make sure natin na nasisikatan ng araw yung lugar na paglilipatan natin. Ayan mga idol, dito ko pa kakapitin yan sa puno na yan. Ayan mga idol, kung makikita nyo, may konting bakod na yung nilipat kong patola. Kasi aaligid-aligid na yung mga alaga naming manok. Ito naman mga idol, natanggal ko na rin siya sa punlaan. Dito ko ililipat yan sa malapit sa puno ng ipil-ipil para may diretso na siyang gagapangan. Kung makikita nyo mga idol, establish na yung ugat niya, marami ng ugat. Make sure talaga natin na nasisikatan ng araw yung lugar na paglilipatan kasi kailangan talaga nila yon. Babakudan ko din yan mga idol maya maya kasi nga andito na yung manok, paali-aligid na. Baka masira pa, sayang naman. Magsisigurado na tayo. Yan, ganyan lang mga idol. Nakadepende na sa inyo kung sa isang butas ng paglilipatan nyo, kung dalawa or tatlong puno yung ilalagay nyo or apat na puno, basta direct sa ground. Ito na yung last mga idol. Dito ko naman ililipat yan. Ayan o, may paggagapangan na siya. Nasa half meters lang yung layo niya mula doon sa isang nilipat ko. Ayan, kung makikita nyo naman. Kaya dyan ko na piling ilipat yan kasi nga hindi na ako mahirapan gumawa ng pagapangan yan. Dyan na lang sa puno ng ipil-ipil. At saka pala mga idol, 3 days after transplanting, lalagyan ko na ng fertilizer yan. Yung ilalagay kong fertilizer dyan mga idol, yung urea. Ayan na yung manok mga idol, oh. Umaaligid na naman. Kaya pagkatapos kong ilipat tong mga patola, babakudan ko na agad yan. Kasi nga, tutukain lang nila yan, masasayang lang yung mga patola. Ayun, nakapwesto na. Yan mga idol, natapos ko nang ilipat yung patola. Yung natirang dalawang puno ng patola, hindi ko muna ililipat. Hahanap pa ako ng lugar na nasisikatan ng araw kasi tanghali na ngayon mga idol. Hindi ko na alam yung ibang lugar kung saan may nasisikatan pa ng araw. Ayan mga idol, binakudan ko na. Binakudan ko na yung mga inilipat kong patola. Yan, ganyan yung ginawa kong bakod, masinsin, para hindi makalusot yung manok. Nadilig ko na din pala yan mga idol. Yun lang muna mga idol. See you sa next video.